Lakay. Lakay ato ti ko ti ko ah. Ti ko laman. Nagpaawit ta gaminan sa mga wala kayong video nga ko eh. Ato lakay ti ko ti ko laman. Tapos na ta. Nagawid ako ta. Spray ako pinabigat palubos. Yan lakay. <laughs> Ato ti mga daladalata. So dati may isang nga inted na ni bayaw ta nga durian. Nata. At ipakitak lang lakay atin labsanan ta nga falls. Oh. So. Ato ti falls dito. Ato lakay ti may isang falls dito eh. Uh, green rainbow lakay na iji ko ana ni ata na eh. The green rainbow ita baba ng banda. Ano mapanpansin ti camera. Green rainbow. Iti nga parte lakay. Ato ti falls dito eh. Ay, kuna dito nga ang seven falls sa dapat di baba. Diyan. Diba? Pero ato lang ti may isang nga falls lakay nga kapansin-pansin. Tanga falls. Nakadagos talaga iti kuha. May isang uh, farm nga uh, pag kuha, pagmerendaan. Tapos may tibyo.
Abot fish farm ba?
Ato lakay na dati mga kuha dito eh. Litos. Ito niyo lakay. Nag-cute aja ko ani. Di aso. Uh, tu. Basta lakay ate eh. Magpasyar na dito eh. Koi fish. May dati lakay ta dati koi fish da. Eh. Nagdadakkel. Tapos quality lakay. Pinakasur dito diyan matarusan ta. Ah, feeding area. Mabaling kang agpakan. View deck. Oh, ito nila kay.
Basta may feeds ka na.
Hmm.
May pakaon ka sa Hindi sa kadamo. Basta may feeds ka na nga ginapakaon sila tapos kapatid. Pwede dyan kunin sila sa tiil. Kamot.
Ito nila. Oh.
Ano sir ah?
<laughs> Ito lakay. Relax relax ta pala, pasya pasyar ta lang dito eh. Nalabasan da. Kanahin ko ato lakay mapanpansin. Hindi lang makakuha.
Ari sir, mga Brahman.
Hmm. Nagabaligya man kamo sa nga muna, sir.
Oo sir.
Magkano po sir yung kwan? Yung ganitong manok?
Ang month ang month old sini sir tag one five ang month old niya.
Yung itong malaki sir.
Brahma chicken siya.
Ay, opo.
Ningari Japanese Shamo.
Pero yun, ibang klase din yun sir, no?
Ah, mga silky na sila sir.
Sige. Pero ito,
Brahma.
uh, one five po yung one, one month.
Ah, ang month old niya.
Ah.
Pero nagadepende din sa quality.
Bab babae, lalaki.
Oo.
Naamo dala kay. <laughs> Maamo sila sir, no?
Oh, pag na ano mo talaga sila sir, mas maamo talaga sila. Pag galing bata pa, tsaka mo i-ano, aamo talaga sila.
Okay no. <laughs> Naamo da. Uh. Lakay.
Isa lang da.
Ha?
Choco lang.
Diba?
Ano?
Makanta lakay ti kwa. Koy. <laughs> Magkano po yung kwan nyo, sir? Litos po.
Tatlo ulit, sir.
Tatlo one hundred po? Oh. Sila ka na naglalako da ti litos. Tatlo one hundred. Idala kayo nga kuka. Magmirmerinda, sir. Nag-stop over tayo tila kay para <clears throat> makita ti view. Ati lakay ti view iti ko ah. Sulan. Mayat sika. Ito lakay ti ko ah. Kita tayo nga mayat ti view. Iti lakay. Manibod ti lakay ati dalan tayo. Kwatuin bahada ka na yun.
Ay lantaw.
Makita ti kuwala kay, makita ti beauty Bagumbayan. Bagumbayan Peninsula. Bantayan lakay baka. <laughs> Baka matuduan tayo ti dalan. Gusto kat iti kanahon na nga pinagtudtudot lakay ito yan tayo. Hmm. Stop over ta magmerinda, mangan. Kin panay nga bahada ito yun lakay. Panay nga paulog iti dalan. Hanggang ito ilagay lakay ti video tayo ta iti kamera. <laughs> Malubluba tayo. Hanggang sa muli po, ah, salamat kay Apo Diyos. Ito lakay nag pa-spray tayo tatta. Ta nasakit pilang tililikod ak nga nagmotor nga naggapo wala man lakay. <laughs> Nung numalam, spray ka ito lakay ti kwa iti pang punggos, fungicide. Kaso ke madi nga mabalin nga kwa, madi mabalin nga ilaok aji nagatang ko nga agas nga pangpunggos. Iti pang insecticide iso nga sayang lakay, mali aji naala tayo nga nagatang tayo nga agas. Tako aji nga agas pungguran. Madi dapat nga la, la, lalaukan tano malaukan kano dagjay. Ah, <laughs> agawan ti kuana. Mapsot ti ti tama na lakay kasla maperde ti kuana. Ti aji nga agas. Madi nga makakuha lakay. <laughs> Makatalab ti pagayen.
<laughs> Itlog di ikaw. <laughs>
Kasi man ni Kulian, kita ni Kulian tatay, ada kwarenta ngay pas pastor na.
Hmm.
Agigitan ba? Agigitan di ikaw. Ay, di patok ka ka. Ag uko pa mesa ke daman ti duwa nga itlogan.
Uri ata atas marunong nga project tara di taltalon. Baboy kami ke kaya ni Ayan baboy, ang dakkel ulit pinansing ti baboy kami, kulungan na lang adaan ka.
Una.
Daga kada homeless na yung tugtugo na nga. Aerosol.
Sumaruno bis no hybrid ka pa ulit bis ko ate gamitom. Ay gamitom nga hybrid ay hirap mo ay na bigante. S L eight ko ka ti YouTube aja ba.
Hmm.
Puluson.
Nangina siguro aja ti kuana no, <coughs> similyana.
Una medyo ka talaga. Mga tasuro may isa nga twenty kilos mga eight mil siguro. Sulit aja ay. Agbukol talaga to ni.
Buko na
Dato
Bukalan.
ako mo nagsikil ta punan.
makapaglip na malata ni.
Hmm.
Eh?
Bukal sunan.
Bukol sunan bis.
Manungal daw bago rumor madagito inaw. Estimate mo lang.
Nga lang niya pitasatan.
Oh, pati pa ni.
Uh, eighteen.
Ito nga nagtapos dati ake.
Ada kuan.
Dagwaran dati eh.
Agbita ka to yun.
Hmm.
Tapos.
Basta ta nagpikta ka to eh. Kuha ta na halos gigid dati kita.
Atoy lakay las atoy lakay nga kuan. Kargadan. Wala atoy kuan. Agas. So mo ba mayak lakay, mixak ti agas, hindi ka kabil ko dito eh. Duwang klase. Tapos ikulog ko. Ito lang ado pati sobrana.
Nalasimuttan.
Alsi mo na. Ubatag tuman ko ah, mabalintaw.
Ma'am na. Kinagbasa ka ay kapoon. Bilang-bilang gani lang ka. Sobra manulang.
Lakay apan tayon ta agmerinda tayo pa. Batsoy. Batsoy tayo pinaw.
Ha?
Nagbatsoy tayo, dumagas tayo ta, da batsoy ta.
Ah, kuna tayo no kan. Kaya long ko. Pauna sa natin diyan eh.
O ano na si di sa ti kwayo tinaw.
Tapos wala ko sa tira man na. Ta kamlan bilang ko na. Di ko magbatbat talaga no ba?
Hmm, nung na?
Hmm?
Alisan. No okay lang kanya yo, gigam tagas tayo. Kabugo kayo.
Problema. Nagbugo kami ito, medyo manulo kami.
Madiw kang kanina dyan nagiganan nang.
Ha?
Madiw kang kanan dyan nagiganan.
Ang balik na ka.
Ibay sa pa ka. Hindi ko pa matay ti bakbag nga nagbatit. <laughs> Lalaki din wang. <laughs> Malpas ang speak sa katin niya. Ito na ginagawa niya mo na.
Duri duri babayo ko jila wa mata. Tabakan ko babayo ko ti side.
Titi rasandan.
Ag-spray kami. Sir tama atin sundan nagkamot da pa ya. Madi madi mga pang madi mga pangtao <laughs> tayo. Pangkulibang na.
Gumatang tayo ti kuala kay ti pagwa-washing. Eh. Ato eh. Ito lang ti pagwashing tayo ta. Nakagatang tayo ti pagwa-washing yun. Eh. Sa ti brand na ni. <laughs> It's sponsor. Madi ka di. Ate lang kay nakagatang tayo ti kastoyan kasi ni Apo. Nagkuha tayo ta. Nalpas mo ti pa-spray tayo lakay. Ito eh. Ito lang lakay. No, agkuha ka gamin lakay ag agkuha tayo. Agpa-washing tayo dyan nag-hassle nga banda ta. Duma ka. Kuha nga eh. Nagalis dahil siminto. Gani ki D J nga nakuha. Na disgrasya, di nagwashing. Nagalis ti siminto, nalumot. Ay, dagiti rog kuha na. Murmureng na. Matak ti mga kastoy pagwa-washing online. Brush. Kinata ko lang ata pag makina. Pressure. Dakkel nga ko ato lakay nga ginhawa no dati kastoy mo nga gamit. Slate balay dati mga sasakyan. May banda di sarili mga gamit na makapagusto ka lakay nga kuha. Nga ag kastoy washing.
Kwintam ta no, one seventy times no aji maalam.
One. One.
No, one seventy na.
Hmm.
Madi ori mangted ka lang di bating ori no sa mga bulan no.
One. Ito lakay.
Nialam ko lang di pagsingira ko no.
Hmm. Naglalako ni Manong iti itik.
Ato ini.
Putang pilang ka na.
Una ka.
<laughs> Ni Manong Bongbong.
Ito mga advice ni Daboy kini Bino, sige pa mo kini
Hmm.
Sana.
ni mama mo nga didi ko na naman. Abay mama ko.
Madi pa lang inikat.
Uy, mama mo mata di ka mo na tela tela tamo dai ko na ni.
Nikat niya kuman. Kasta na niya? Kasta na na. <laughs> Silupin na. Eh, hinang ko bakit.
Mabayad sa trabaho.
Ah? Ah? Madi pa. Ah?
Tayo tol, tadamdaman.
Jai. Itulta jay. Parang nga lako dyan tulugan.
Nagwa di mga lala ni Mario, Mario nga puor nga dai tigla na four hundred.
Ne?
two hundred ten pa gani alala tapos ag sang arriba ko naman ni Bino. So maday ited mo la diyan ori nababubuti wa. Agpadaon ka lang kanya dan basta di iso mo din pa ni Daboy ko na.
Oy.
Kwa jay twenty city aja nga. Bugod. Duduwa ni laki, am ikadami di wah, upat di laki na ikadami duwa nga lalaki.
Oy.
Ay itlog di base ay itlog.
Mano itlog na tatay naw?
Na?
Mano itlog na tatay?
Tatay datit pito. Um nung kwata no pakanagti adi kulang kan kwata gitu pa iti disisiti ata nga di wa.
World, madipa.
Ama ado ado pa iti babating mga lima kasi wala ama ado ti sakto nga dakilan.
Oy. Alak nang numalam. Alak no balom lang palubos. Ah? Sila kayo, good morning. Tat tataka di ka laman nalpas tayo nagpa-spray tatag spray ak man ti pang punggos. Di ka laman gamin pang kwati na spray tayo aja pang pesticide. Madi mabalin gamin nga atoy agas ko madi mabalin i-mix ijay. Atoy puradan ay pungguran. Dapat ka na atoy nga pang fungicide. Iso na laeng iti awan ti may mix para kuha madi may katibisa na.
Matang tagalog ti kastoy nga lakay nga ako ah. Nga face mask. Ta nas adayo nga kuha lakay nga sipsip ti tayo. Ta nasipti ato lakay nga pag kuha gamitin nga pang spray. Nga spray tayo. Hanggang kuan lang gaya ato lang lakay ti update tayo. Ta hindi kalman nakapag-spray tayo. Kaya hanggang ito lang ta atoy kamera lakay ibatik lang dito eh. Balita mabasa iti bulsak. Hanggang ito lang na salamat kina Apo Diyos. Iti aldaw nga tayo. Hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos. Bye-bye.